Ikaw, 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 ikaw na rin, Ate Jude. Mag-ingat kayong lahat.
Bakit?
Mainit ang ulo ko.
Bakit?
Alam mo naman, may diabetes ako.
Oh.
Hindi ako pwede magmatamis, di ba?
Oh.
Eh, paglabas ko kahapon, may nakita ako dyan sa tapat natin. Banana cue. Uy, sabi ko, parang ang sarap nito ah. Kaso tataas sugar ko dito. Sabi ko, isa lang, isa lang, isa lang. Para lang ano, maibsan yung craving ko. Hindi ako kakain ng dalawa, dalawa tatlo yun eh. Isa lang kakainin ko, papamigay ko na yung iba sa asawa ko. Bibili ako. Pagkagat ko, ang tigas!
Ay!
Nakakaasar! Ang tigas!
Ang tigas!
Ano ta? Patatas? Patatas? Hindi ba pwedeng ipalit ang saba sa patatas?
Ay!
Kung iisipin mo, starchy din naman yun. Pero yung napaisip ako, tapos bigla ako naalala, mm. yung natikman nyo sa Bicol, yung adobong may saba.
Ah!
Yung iba rin lalagyan ng patatas sa adobo.
Oh.
Sabi kasi nila, hinihigop daw yung lasa. Ang totoo niyan, hindi naman talaga. Nasa labas lang naman yung lasa nun, di ba? Pero, ang saba kasi, kapag niluto mo yan, yan literal na humihigop ng lasa, di ba?
Mm.
So ngayon, nag-isip ako, ano kaya yung mga luto sa patatas na pwede mong palitan ng saba? Ang problema kasi sa saba, wala naman tayo pinagagamitan masyado niyan. Banana cue, sahog sa ganyan. Para sa akin, ang best yan yung piniprito lang. Eh, ang gusto ko nga, yung mga ingredients natin dyan, na isa lang yung ginagamit, eh mahanapan pa natin ng ibang uses sa pamamagitan ng pag-iiba ng perspektibo natin, di ba?
Mm.
Dati, naalala ko, ang saba sa Balintawak ay binibili ng piso, dalawang piso sa piraso. Ganun yan eh. Oo, sa piraso yan. Yes, matanda na po ako. So eto, hindi na to pira-piraso. Ang benta na dito ay, oo, piling.
Piling.
Sabi ko kay Amidi, Amidi, bumili ka ng dalawang klaseng saba. Isang saba na medyo matigas pa at isang saba na malambot na, yung manamis-namis na. Yung kinakapa-kapa ko, yung iba nga medyo matigas pa, pero iba hindi eh. Kasi ang dahilan kung bakit dalawang klaseng saba yung pinabili ko, para kontrolado mo yung tamis. 'Di ba? May tamis ang may tamis ang hinog na sabi. Eto, wala, parang patatas talaga. May konting tamis din naman talaga. So sa mga recipes na gagawin natin ngayon, uh, i-determine natin gaano karaming matamis at matabang na saba yung ilalagay natin para kontrolado natin yung tamis, 'di ba? So ang unang step sa lahat ng recipes natin ay lulutuin muna lahat ng saba. Ako, ang gagawin ko dito ay hindi ko babalatan. Ganoon naman karaniwan eh. So lagay lang natin sa tubig yan. Again, eto yung aray!
Habang bata pa.
Bakit? Tsaka ano to eh, uh, may tendency nga siya magkadurog-durog minsan. Lumalambot ng sobra yun eh. Ito yung matigas, takpan na natin yan. Tapos dito sa kabila, ito naman yung malambot. So ngayon, pakukuluan lang natin tong mga to. Tapos, pwede na tayo magsimula sa mga putahe natin. Palagay ko, okay na to. Sige, check natin to. Ito yung medyo hilaw.
Actually, etong binili ni Amity, papunta na siya sa hinog. Pero okay to. Kasi pag kinakain ko siya, ramdam mo pa yung buhangin. Gets mo yung tinutukoy ko, yung starch. Yung sa mahinog na kasi na saba, ano yun eh? Parang saging na lakatan na, alam mo yun? So palamigin lang natin to, George. Tapat mo sa electric pan. Tapos eto namang isa. Eto, ayan oh. Hindi mo ako mainit. Oh, ganun dapat. <laughs> Parang mas ano siya, mas uh, makintab, oh. Ito yung hilaw, ito yung hinog. Kita mo mas translucent, mas translucent na nga siya, tama. Mas matamis talaga siya. Ngayon, may tamis din to isa, yung starchy. Pero again, mas matamis lang to. So mamaya, hanapin natin yung kombinasyon ng uh, dalawa. So ngayon, ito ay palamigin lang din natin. Una nating lulutuin, kasi ang inisip ko dito, kasi kuya, ilalagay mo lang sa halimbawa, adobo. Ilalagay mo lang sa ganyan. Parang boring naman nun. Kaya nyo na isipin sa sarili nyo yun eh. Ang inisip ko dito, ano ba yung mga pinaggagamitan na recipes ng patatas na durog? Sa Ingles, ma- hindi ko sasabihin. Kitang-kita kita. Recipe na gagawin dito ay shepherd's pie. Ilang beses tayong gumawa dito nun, pero try lang natin with saba. Meron tayong kawali dito. Lagyan natin ng mantika. Frozen na baka na yung gagamitin ko kasi igigisa naman natin yan. Yan. Gigisa lang natin yan hanggang matunaw, matusta. Tapos gusto ko lang i-discuss, sa pagkakaalala ko, no, ang shepherd's pie, ang ginagamit talaga dyan ay lamb. Pero may benefits ang paggamit ng beef. Una sa lahat, maraming tao, at least sa Pilipinas, na ayaw ng lamb kasi meron siyang angking anggo. Parang ako, di ba? Mahirap maghanap ng lamb. Ang beef dyan lang sa, sa palengke. Hanapin mo lang yan. Kung gusto yung gumawa talaga ng siguro totoong shepherd's pie, eh lamb ang uh, gamitin nyo. Pero beef, wala naman masyadong problema dyan. So yun, tustahin lang muna natin yan. So ngayon, nagisa na natin. Medyo may tusta na siya sa ilalim. Ano tawag dyan? Tusta sa ilalim?
Bayard! Pan!
Okay.
Tutaw!
Sibuyas. Bakit ko inuna yung uh, baka bago sibuyas?
Hindi para hindi manikit, kundi para dumikit.
Uh, Mali. Kasi kapag nilagay mo pa yung sibuyas dyan, hindi mo na matutusta yung baka. Ito, kaya inuna mo yung baka, tostado na siya, magigisa mo pa na maayos yung sibuyas niyan. So ngayon, bigyan lang din natin ng konting oras to para magisa siya, tapos proceed tayo. Carrots na pino. Actually, kunyari gusto mo i-modify itong ano, no, shepherd's pie. Pwede naman dito talaga kahit ano, kasi technically ang idea lang dito, giniling na may timpla, tapos merong uh, mashed potato sa taas.
Puti ito, mas puti ito, mas puti ito.
Thank you. Sa kaso natin, mash saba. Mash saba ito.
Ikaw, masa ba?
Putang ina.
Ay!
Sir! Sir!
Sir, sir, nakalagay kasi sa out.
Hindi, hindi, hindi. Halika dito, halika dito, halika dito. Mm, ay, oo, may knock-knock tayo.
Ay, ay, oo nga, tama.
Saba.
Saba.
Plus points kung saging na saba. Tomato paste, konti lang. Yan, mga ganyan lang. Tuin lang natin tomato paste saglit.
Oh, not not.
Uy!
Who's there?
Who's there?
Saging na saba.
Ang yabang! Saging na saba ho.
Saging na sabaw. Saging na saba talaga.
Okay.
Knock knock.
Ay!
Oh, who's there?
Who's there?
Saging na saba.
Sag ang yabang!
Oy! Saging na saba.
Saging na saba ho.
Nasa...
Nasa ba? Maganda yun, ha? Okay. Red wine, konti laang, para lang matanggal yung mga naninigit sa baba. Anong tawag doon?
Maillard.
Hindi. Yung pagtanggal ng dikit sa baba, anong tawag doon?
Scraping.
Extraction.
Hindi. Deglazing, leche.
Ah, di, si ikaw nagsabi na nun.
Green peas na tatlong taon na ata sa freezer.
Knock, knock!
Oy!
Oh, saging saba.
Who's there? Saging na sa baho.
Kahit di mo pansin,
Saba. So sweet. Okay. Worcestershire sauce, pre. Balita ko, essential daw yan. Dapat talaga beef stock, pero tubig na lang ang ilagay natin dyan. Kasi mahirap naman talaga humanap ng ano, beef stock. Ipapakulo ko pa ba talaga ng buto ng baka para dyan? Yung mga napapanood ko kasi sa ano, meron silang binibili. Beef stock na, na nakikita niyo madalas to eh, sa mga western cooking channels eh. Yung beef stock, chicken stock na nakakarton, parang gatas.
Nakalagay sa, sa, sa gutter.
Oo. I mean, meron naman nabibili dito sa atin nun. Pero sa perspective natin mga Pilipino, mahal masyado yun eh. Alam mo yun?
Knock knock.
Oy, who's there?
Uy. Saging na saba.
Saging na sabaho.
Sumigaw ngayong gabi. Oh, tao pwede yun.
Ito, wala to sa recipe. Ay, wag to. Dark soy sauce nga. Kasi gusto ko lang siya paitimin ng konti. Dark soy sauce na lang. Para konti lang yung ilagay mo, pero makukuha mo yung kulay na gusto mo. Diba? Oy!
Uy,
Who's there?
Saging saba.
aba!
Saging sa baho. Yayabang.
Uso pa ba?
Pre! Ilagay na sa banlist yan! Ilagay na sa banlist yan! Dark soy sauce. O dahil parokya, o knock-knock.
Oy, who's there?
Saging saba.
Saging sabaw.
Bakit pa... Ka- Saging pa kailangang magbihis? Sa baling naman <laughs> ang forma. <laughs> Malupit yun, magkahiwalay, pare. Magkahiwalay. Yan. So, pag nakuha natin yung kulay nito, ang yabang
O bawi, o knock-knock ulit.
Ang yabang.
naman talaga, Mister Reyes. Sige, who's there?
Saging na saba.
Oh, saging na sa baho.
Saging na saba.
Pasensya ka na sa mga kathang isip
Ah.
Kung ito.
Ay, pangit yun. Knock, knock.
Ah, who's there?
Saging na saba.
Saging na sabaw.
Saging na saba, di sinasadya. <laughs> Ganyan talaga kapag maaga tayo nagsushoot. Ha?
Pagpapanik kay Alvin, wag yung banggitin na may knock-knock.
Oh, sige. Sa dulo.
Tapos, tapos mag di, magyayabang yun. Uy, may knock-knock nga pala.
Oo, sige, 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 sige. Simmer lang natin to for around mga, eh, for mga ten minutes. So ngayon, cornstarch and water mixture. Para lumapot ng konti kasi gusto natin to, kapag naluto, buo siya. So medyo malapot ng konti. Oh, timplahan na natin to. Paminta. Tapos, may ibang tao ba dyan?
Hmm. Wala naman, sir.
Patis. Yung mga nakikita ko sa internet, hindi ganito kalapot yon. Pero pinili kong ganito kalapot para na maganda mamaya. No chicken powder. Okay na tswa.
Pwedeng ulam yan ah.
Pwede rin tumahimik ah.
Ay,
Ayan natin dyan. So, etong isa, dadaling ko to kasi I have a walk later. May lakad ako mamaya. Ito yung gusto mong ulam, di ba? Okay, tabi na natin yan.
mm.
Tapos gawin na natin yung ating masaba.
Yun!
Masaba ito, masaba ito. Pwede nyong i-mash yung saba nyo na parang patatas. Alam naman natin, malambot yan, di ba? Pero ito na gagamitin ko, stand mixer. Ngayon, pagdudurog ng patatas para sa kahit anong application, merong batas na sinasabi na hindi daw magandang gamitan ng mechanical na ganyan, eh lumalagkit daw, nagiging gummy daw.
Ah.
Sa experience ko, hindi. Feeling ko, yung paniniwala na yon, eh nanggaling sa mga ibang klaseng patatas sa ibang bansa. Baka. Kasi akong ginagawa ko, kung sakasakali man, no, naglalagay ako extra liquid. That way, nakapagdagdag ka ng extra flavor. Cream man yan, o stock man yan, o gatas man yan, di ba? Para hindi lang patatas yung nalalasahan mo, merong katambal na ibang lasa. Ngayon, ngayon pa lang ako magdudurog ng uh, saba, hindi natin alam. Kasi hindi ko pa sure kung gagana talaga to. Kasi baka mamaya, magdulas-dulas lang yung saging dyan. Medyo madulas ng konti yan. Bukan muna natin. Wag natin sagarin, ha? Oo.
Ikot-ikot lang. Ayun, ayun.
Ayun na nga.
Ganun mo muna.
Uy, ayun na.
Oy!
<laughs> Hindi, ayan na, namash na, namash na. Ayan na. Ayoko naman tong super mash. Kasi parang gusto ko pa rin kita mo yung, ano may tuldok-tuldok ng saging, yung buto-buto niya.
Mm.
Ayan, oh. Kita nyo, tinan nyo. May details pa siya nung, nung saging. Ayan. O, pakikuha na isa pang saging, yung gnocchi. Ito na, minamash na, na imamash na natin yung mas hinog. Ano to? Ah, mas mabango, mas malambot. So, feeling ko mas madali siyang uh, mamamash. Mas madulas siya ng konti. Pero ayan, oh, meron mas madali rin siya madurog. Ayan, saglit lang. Oh. Hop, okay na yan. So, okay na yung mga mash natin. O, buuin na natin itong ano, shepherd's pie para masalang. So, ngayon, gawin na natin yung topping natin. Kuha muna tayo nitong matamis. Hindi kasi pwede puro matamis eh. Tapos yung hindi masyado matamis. Ngayon, tatrato natin to bilang mashed potato.
Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito.
Okay na. Yan natin ang butter. Yan. Dali naman magdagdag. All-purpose cream. Tapos, pinapagawa ni teacher, assign. Me men.
Mm.
Parmesan cheese. Na bagong-bago. Oh, ayun, no, may nakukuha po.
Dami pa niya, no?
Mga ganyang bagay na hindi naman mura, aalagaan natin.
Tama.
Kailangan lang dito, hindi humihiwalay yung butter tsaka cream natin. Pahinga ako ng ano, dalawang egg yolk, pre. Egg yolk, dalawa, para lang mas tumigas sila kapag binake.
Oo, mas potato, no? Ang galing.
Diba? Mas push mo agad sa gilid. Kailangan gentle-gentle lang, parang si Giant.
Taguro.
Tagu Taguro! Taguro. Ngayon, merong ano yun, design-design ng konti yun. Ano lang naman yun, nakaganyan lang naman yun. Ang sabi dun sa napanood ko, kaya daw ginaganyan, kasi yung mga angat-angat na ganyan, lumulutong daw, natutusta.
So, nagkakaroon ng kakaibang texture. Wala sa taas. Ah, ah, dyan nga. Salang natin sa oven to. Oh, kasya ba yan? Sakto. one hundred eighty degrees Celsius for uh, around, depende, hindi ko alam eh. Basta medyo tostado na yung taas, di ba? So, dyan na yan mamaya, hanguin natin, palalamigin natin, tapos titikman natin. Habang ginagawa natin yon, doon tayo sa ating pangalawa. Dito, makikita nyo, meron ng mga nakahandang ingredients. Kasi ang gagawin natin ngayon, ang isa sa paboritong ginagawa ng mga culinary school students. Kasi ang tingin nila dito creative. Kasi ginawa ko rin to eh. Ano to eh. Sinali ko rin sa competition dati to eh. Gagawa tayo ng potato croquettes. Pero hindi potato ang gagamitin natin, kundi
Saba.
tama. So kuha tayo ng around siguro forty sixty. Lagyan natin ng nakachop na, na ham. Yung typical na ham lang na ano. Kasi laki ng tasty. Tapos chorizo bilbao. Lagyan natin yan dyan. Mozzarella cheese. Asin, paminta. Pwede pa kayo maglagay ng mga sibu-sibuyas, bawang-bawang, kung ano-anong shit dyan. Pero okay na sa akin yan ngayon. Tapos mentras nilalamutak natin, lumalagkit pa siya. Actually, marami tayong mailalagay dito kasi matigas pa rin siya. So, kaya pa natin magdagdag ng liquid sa kanya. Kaya nga ako ng all-purpose cream. Lagyan natin ng cream. Kasi gusto ko, medyo ano yung texture niya, medyo lumambot ng konti. Introduce tayo ng liquid. Ano siya oh? Matindi yung liquid holding capabilities niya. Tikman ko lang to. Hindi, okay na to. Ah, may di pakibuka ang gloves. Sanay talaga ako hindi kasya yung mga goma. Oh, pengin tray dito. Ayan, bibilugin lang natin yan. Ganyan kalaking croquettes. Okay yan. Ngayon, ibe-bread na natin swa. Wet hand, dry hand. Lagay muna sa harina. Meron tayo ditong itlog na may tubig. Pwede man puro itlog lang. Pero nakita ko kasi ang purpose lang naman talaga nito ay pakapitin yung breadcrumbs. Okay na yan. Single ano lang. Single breading lang. Teka, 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 teka. Bago ko ituloy ito, salang na muna natin yung dalawang piraso. Testing ba? Iyon. Mukha namang okay. Actually, ang wina-watch out ko talaga dito, baka may mga poknat-poknat kasi yung ano natin. Breading natin. Eh, ang saging na saba, pag piniprito yan, umiitim yan. May tamis kasi yan eh. Eto, may lawit-lawit siya ng konti, pero hindi naman talaga siya nasunog. So, tingin ko okay na yan. Kasi kung masusunog talaga yan, ito double breading ko to. Pero hindi naman nakakailangan. Pero feeling ko, ang bigat sa tiyan nito. Teka lang, yun ang sinasabi ko. Kasi kakasabi ko lang na masusunog yung saging na saba. Iitim. Bigla ako naalala. Ah. Patingin sa camera. Ay, hindi. Maganda. Maganda rehistro sa camera. Yung isa. Tingnan mo itong isa. Mas, ano, mas less brown. Yan. Kailangan to palamigin. Ah, hindi naman talaga totally lumamig, kundi mawala lang yung init. Ka, kasi buwaghag yan sa baba. So, palamigin lang natin yan. Tapos, kainin na natin. Pero maya-maya pa yon. Tapos, ah, cut. Ang ganda, pre. Oh. Tinitingnan ko pa lang, parang nabubusog na ako. Parang bigat sa tiyan nito. Tsaka, tsaka pre, ito binubuhat ko dito. Mabigat.
Mm.
Mabigat siya. Sa balls. Sa balls.
Sabo.
Sa balls. At, eto na, ang ating.
Mm.
<laughs> Joke lang, joke lang. Tuloy mo lang yan. Tuloy mo lang yan. At eto na, pare, ang ating saba croquettes.
Sabo.
Saballs, pare.
Sabo. Sabo.
Na mukha naman talaga napakasarap. Pero paano natin malalaman kung masarap yan?
Okay.
Ninong Ry five, the pan, sizzle in the air, got a recipe in hand. Banana skins caramelized under my command. eight oh eight slow hum, I'm the flavors brand. Raise the sweet in the mixer, drip on the man. Ninong Ry in the kitchen with the world in my plan. Got a banana for the drip, yeah, it's supreme.
Pag inamoy mo siya, amoy siyang katsu. Ang naamoy mo mismo yung breadcrumbs. Kagatin na yan. The perfect bite, pare. Mm.
Uy!
Mm.
Uy!
Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Pre, ang sarap. Ang lambot nyo, oh. Di ba? Hindi siya yung ano, purong-purong patatas lang na tinimplan, pero hindi rin naman siya katulad ng bitterballen yung nakain natin sa ano, sa Netherlands. Parang somewhere in between. Tapos, savory lahat ng palaman natin. Alam mo sana, nagdagdag ako ng ano, uh, Filipino cheese. Hindi, hilahin mo. Uy!
Sarap.
Ang sarap! Legit ah! Matamis siya. Sabayan, tapos dinagdagan din natin ng hinog.
Yun yung masarap sa kanya.
Yun yung masarap sa kanya.
Masarap din kasi malambot. Hindi.
Hindi, hindi solid. Alam mo, hindi siya sobrang bigat sa tiyan. Tayo sa usapang sausawan. Hot sauce muna. Ayos lang siya sa hot sauce. Hindi, ito, mustard lang. Mustard. Feeling ko hindi. Feeling ko hindi babagay sa mustard. Para may dumaan ah.
Hindi, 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 hindi.
Peke. Kunti lang. Ayos lang din eh. Alam mo, parang okay siya nang walang ano eh.
Lang kahit ano.
Walang, walang kahit ano. Ang gusto kong malasahan dito is yung saging itself. Subo, buo.
Hindi na wala yung lasa ng saba.
Nandun pa rin talaga.
Nandun pa rin talaga.
Lasa mo yung ham, lasa mo yung chorizo, lasa mo yung keso. Mahirap i-consider yung bagay na paano kapag lumamig na. Kahit sa buffet eh. Ang buffet, may init yan eh. Kasi alam nila na dapat ganito yung temperature niya kasi mag-iiba talaga ang texture paminsan-minsan.
Yun, oo.
I mean, pwede natin i-consider pa rin yung bagay na yan. Sige, no? Pero tingin ko, kunyari may intention kang iserve to nang lalamig siya sa ita-take out mo, gawin mo mas maliliit para hindi masyadong mabigat. Meron pa tayo isang lulutuin, pero feeling ko, eto na ang kampiyon. Iba eh, hindi siya basta okay lang, masarap siya. Hindi ko in-expect na ba yung ganito siya kasarap. Ang galing nito. O sige, kain muna sila. Tapos doon tayo sa pangatlo natin, pare. Sarap. Eto ay isang bagay na hindi ako magaling with. Nakagawa ko ng decent nito.
Dota.
Oo.
Sorry, sorry.
Ako, matagal na tayo magkaibigan.
Champion ka eh.
Mm.
Natuto ko, laitin na kita kahit saan.
Mm.
Sa pake, yung taba. Hindi nga kita inaano sa taba, sa baboy. Yun yun eh. Pero isa, hindi, hindi ko gagalawin. Yung Dota, tsaka Magic Cards. Hindi, hindi ko aapakan yan.
Salamat. Anyway, pagpatuloy na natin to. Ang gagawin kasi natin ngayon ay gnocchi, leche!
Mashed potato?
Gnocchi ang gagawin natin. Kasi ang gnocchi ay basically potato pasta. Ngayon, napatunayan nga natin na isang, in some circumstances, nag-a-act siya as patatas. Ngayon, ipo-food processor natin siya na feeling ko hindi gagana kasi ang lagkit niya masyado. Kiling? Okay na siguro to. Hindi ko talaga alam kung gagana tswa.
Knock knock nag-knock knock tayo.
Saba? Meron ba saba?
Hindi, sige, Bin, naamin na kami. Ikaw na lang ang wala nak-nak. Ikaw na lang.
Oo, ikaw.
Eh, third dish na to, pre. Pero, Bin, medyo mahirap kasi yung nak, uh, mahaba yung knock-knock namin.
Mahaba, mahaba knock-knock.
Saging na saba, matamis at masarap.
Saging na saba.
Hindi, sige na. Ang knock-knock namin, uh, saging na saba.
Saging na saba. Hindi, legit, legit.
Ah, uh, siguro isang egg yolk lang muna ang ilalagay natin. Kambal ba to? O, di dalawa pala. Kambal to, isa babae, isa lalaki. Hindi, kambal yan. Oh. Ayan natin dyan. A P F, konti-konti lang. Haluin lang natin. Ay, pre! Gaganatswa.
Knock knock.
Ay!
Mayabang.
Who's there?
Sir.
Saba, saging na saba ba dapat?
Saging na saba.
Saging na saba. Di pwede yung saba lang. Feeling ko, pre, gagana to. Feeling ko lang. Sige.
Knock knock.
Who's there?
Saging saba.
Saging sabaho.
Saging saba.
Ah!
Ah!
Maganda yun, ha? Ah, pala, no, hindi ko ata na-mention. Ang ginamit kong saba dito is puro yung hilaw, yung matigas.
Okay.
Kasi kailangan ko yung starch eh. Kailangan ko yun. So habang nire-rest natin yan, gawa tayo ng sauce. Usually kapag nag-gnocchi ako, ang ginagawa ko lang yung parang butter lang tsaka cheese, sinutos na lang yung gnocchi. Masarap yun. Pero ito, gawin naman natin tomato. Gawa tayo basic na tomato sauce. So olive oil, bawang, sibuyas, lagyan natin ng asin.
Abrasive.
To draw out the moisture.
To draw out the moisture.
Oh, to draw out the most.
Iba talaga ang lasa ng dilatang kamatis sa tomato sauce. Pero that's not to say na hindi naman pwede yon, di ba? Ayan. So ngayon, uh, ipareduce lang natin to hanggang medyo lumapot ng konti. Nag-iisip lang ako, lalagyan ko ba ng cream? Pwede kasi yun eh. Sige, lagyan na. Hindi, wag na. Eh, mamaya, mamaya. Tingnan natin. So basta ngayon, uh, nire-rest pa naman natin yan. Reduce lang natin to dahan-dahan. So simmering lang yung sauce natin dyan. Eto, baka pwede na yan, pare. Potato starch ang gagamitin ko din eh. Gaano natin kanipis kayang i-rolyo to? Kasi kung hindi, gagawa natin ng ibang paraan to.
The origin of man.
Parang gano'n na nga. Uh, yung mga nakikisit in lang dito sa klase, labas na kayo. Kukunin natin yung pinaka ano, pinaka manipis natin kaya. Dahan-dahan lang siguro, baka naman makuha natin. So magputol na tayo. Tanggalin muna natin yan. Ngayon, ang hindi ko alam dito, kaya ba natin gawin yung pattern niya? Yung tinitinidor? Hindi oh, hindi, hindi, hindi.
Champion yan. Ah, hindi sumasama.
I mean, pwede naman na nakaganyan. Ito ano, maliit na tip, pero malaking tulong to. Kunyari, yuko kayo ng yuko.
Mm.
Sakit sa likod dyan eh. Ito yung ginagawa ko. Ano kayo? Bubukaka kayo. Bukaka kayong ganyan. Mas bababa kayo nang hindi na kayo ko. Ginagawa to ng mga matatangkad sa kusina. Sa mga hindi nakakaalam, mga six five kasi ako. Oo, hindi lang halata sa camera.
Ah.
Pero umano siya, mas umokay yung texture niya. Siguro kasi na-rest nga. Nag-develop yung...
Gluten. Ako.
O, game tayo. May tubig tayo dyan. Ay, before yan, lalagyan natin ng...
Asin.
Bakit?
Kasi
Para magkiskisan.
Sige, lutuin na lang natin to saglit. Tapos, eh, tapusin natin to. Mukha naman siyang gnocchi. Meron tayong tinutunaw na butter dito. Lalagay ko na agad siya din eh. So gusto natin, ako ah, lagi ko itong ginagawa. Gusto ko muna tustahin ng konti yung gnocchi. Sa patatas, oo, gumagana yun. Hindi ko alam dito. Okay na ako sa ganyang uh, browning. Lagyan na natin nung ginawa nating tomato sauce.
Pasta water. Konti-konti lang. Uh, timplahan lang natin. Ang Italiano mahilig gumamit ng anchovies. Italian M S G ang tawag nila dyan. Ang patis, ay, ang English yan ay minsan anchovy sauce. Pwede natin lagyan. Okay na to. Mukha bang saging na saba yan, pre? Mukha bang binubutasan yan?
Ha?
Ha? <laughs> Parmesan cheese. At eto na, pare, ang ating sabanyoki. Mukha naman talagang masarap. Pero paano natin papatunayan ang masarap yan, Alvin?
Napakaangas.
<laughs>
Ninong Ry five, the pan, sizzle in the air, got a recipe in hand. Banana skins caramelized on the mock command. eight oh eight slow hum, I'm the flavors brand. Raise the sweet in the mixer, drip on the man. Ninong Ry in the kitchen with the world in my plan. Got a banana for the drip, yeah, it's supreme. Deep bass, rhyme like a slow cook a dream.
Kanino kaya galing to? Ngayon ko lang nakita. Kasi balak ko sana lagyan ng olive oil.
Regalo ata ni Jerome yan.
Regalo ba ni Jerome to? May herb siya, infused na mantika. So may lasa to. Uy!
Uy!
Parang social yung amoy, no? Lagyan natin to.
Santorini ano yun?
Kinakabahan ako dito.
Paano?
Mukha talaga siyang gnocchi. Medyo may kalakihan nga lang. There is quite a largeness. The perfect bite, pare. Ginong poknat. Nakalahati lang yung buhok. Halika dito. Mm. Nakita mo yung mukhang yon? Oh.
Oh, oh.
Masarap, di ba? <laughs> Kasi yung lasa ng saba talaga nanggagaling dun sa hilaw. Eto meron pa rin konting-konti. May slight sweetness siya. Pero yung aroma ng saging sa hilaw nanggagaling yon. Ay sa hinog. Eh dito puro hilaw nga ang ginamit natin. So nag-act lang talaga siya as patatas.
Yung mga init.
Pa, hindi ko maipaliwanag eh. Pero yung texture niya, ang ganda rin eh. Hindi nadudurog yung texture. Buo siya. Chewy siya in a good way, di ba? Ngayon, kung bakit gnocchi yung napili ko dito? Kasi hindi ako sure kung gagana. Yung croquettes, malaki ang ano ko dyan, nagagana yan. Halos sure ako nagagana yan eh, di ba? Kasi kahit ano, nabalutan mo, breading, prito mo, makukontain niya sa loob yun. Di ba? Yun, sure nagagana yan. Eh, pinahid lang naman sa taas yan eh, di ba? Eto, hindi ako sure. Kanina sabi ko, baka winner yon. Nagkakamali ako. Baka eto, sa mga Italiano kong inaanak, doon sa kaklase ko si Chef J J Biel, na Italiano, mi dispiace. Kasi masarap to. Ah, uh, Chef J J, hindi ko alam kung mapapanood mo to, pero try mo. Kasi mahusay yung Chef J J, kaklase ko nung college yan, na Italiano talaga. Diba? Sino mag-aakala? Saging na saba. Baliw ka ba? Ako, oo. Guys, sa last natin, pare.
Ninong Ry five, the pan, sizzle in the air, got a recipe in hand. Banana skins caramelized on the mock command. eight oh eight slow hum, I'm the flavors brand. Raise the sweet in the mixer, drip on the man. Ninong Ry in the kitchen with the world in my plan. Got a banana for the drip, yeah, it's supreme.
So, eto na, medyo warm na lang siya. So, feeling ko makakuha naman tayo ng magandang slice dito.
Deep bass, rhyme like a slow cook a dream.
Ho, ho, iyo. Ay, maganda. Coconut? Pare, oh. Ang ganda. Yan ang the perfect bite, pare.
Alam ko yan tunog na yan eh. Naglalaway na ako, naipon na dito eh. Yan ang comment of the day. Sino ba yung comment ng comment na yan? Takam na takam na ako eh.
Ang comment po ng comment na ito ay si Zen Soranda.
Mm.
Dahil sa'yo, ako, ako na tuloy ang nagiging chief cook sa bahay ng asawa ko. Pag merong handaan, piyesta, birthday, mapasimpleng handaan man. Ako nagluluto kaya nagag- nagalit ako kasi nakakapanood ng videos mo. Ha ha ha. Pero masaya.
Wait, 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 wait. Nagalit siya kakapanood ng videos ko?
Kasi na siya daw nauutusan magluto sa...
Ah.
Kumbaga nasa na yung toka. Parang natuto ka mag-drive, ikaw na magdadrive sa lahat.
Tama. Tama, tama, tama.
Parang eh, nat- nanonood ka ng Ninong Ry, natuto ka magluto.
Hintayin niyo yung Ninong Ry Driving Channel, ha?
Oy, ah, car guy ka na, oy, oy.
Oh,
Pero masaya ako kasi meron akong nakukuhang ideas and tips kakapanood at masaya ako kasi meron nasasarapan sa mga niluluto ko dahil sa'yo.
Oh.
Kaya thank you po Nong Ry. Best wish daw. Baka best wishes natin.
<laughs> Best wishes.
Uh,
Okay. Pero maraming salamat din sa panonood mo. Yung pagluluto, lalo para sa mga, pag inuobliga ka na, medyo nakakapagod na yan eh. Medyo nakakapagod yung, yung bagay na yan. Pero masaya pa rin, lalo na kapag may mga nasasarapan.
tama, tama, tama.
Tama.
Nakaka-appreciate.
Oo, may mga nakaka-appreciate. So, pagpatuloy mo lang yan, kumuha ka lang ng lakas sa mga ngiti na nakukuha mo, di ba?
Tama.
Inyong mga ngiti.
Ako'y nahuhumaling.
Ang inyong mga selfie.
Tama. Pwede na.
Apa.
Pwede ko na isubo.
Apa, apa.
Perfect bite. Okay. Yung karne,
Punitin ang sedula!
alam na natin lasa niyan. Kasi tinimplahan natin kanina yan eh. Saging, alam din natin. Pero ang tanong, yung kombinasyon, masarap ba? Yes. Pero may mali ako. Tinatansya ko kanina yung dami nung, nung saging, di ba? Tinatansya ko kanina eh. Mali tansya ko. Umuulan pala. Oo, mali tansya ko kapag umuulan. So, konti yung saging. Sana mas marami pa. Mas makapal pa. Oo. Hindi, masarap nga. Masarap naman talaga siya. Pero sana, lahat maraming ano, maraming saging. Kasi at sarap din ito. Yung natustang saging sa taas. Ay, ito, Mister Faulkners. Paparating na ng Carriedo Station. Ah, mag-ingat po sa mga mandurukot. Pwede, di ba? Actually, masarap yung tostadong saging.
Oo.
Ito. Ito mismo, pwede na itong maging dish eh. May babaguhin ba ako sa dish na to? Yung amount lang ng saging. Sino dito sa atin ang naglalagay ng saging sa nilaga? Sa kayo? Kayo. Kami, naglalagay kami ng saging sa nilaga. Doon lang talaga siya masyado nilalagay. Kanina sinasabi ko, naglalagay sa adobo.
Sa adobo.
Alam lang, alam lang natin na masarap.
Parang
Tapos, nandyan lang siya, pwede naman tayong bumili. Extender na rin yun eh. Alam mo yun? Pero hindi natin ginagawa. Bakit? Kasi hindi tayo sanay. 'Di ba? Ngayon, etong bagay na to, hindi rin talaga tayo sanay dito. Pero paano masasanay? Gawin nyo nang gawin, 'di ba? Panahon na para yung mga ingredients dyan sa palengke na medyo take for granted natin. Eh, tingnan natin sa panibagong perspektibo. Alam mo yun? Kasi technically, nag-function siya as the same eh. Tulad ng patatas eh, di ba? So, dahil alam na natin yung bagay na yun, ano pa ang mga pwedeng gawin? Alvin.
<laughs> Ano ba pwedeng gawin dyan?
Na, ano ako, tapos yung teacher mo nasa harap mo na pala. Sa, sa saging na saba.
Ah.
Base sa mga natututunan ko kay Ninong Ry, pag na-form yung gluten mo, tapos myosin, na may font, na may abrasive, so siguro.
Mhm. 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 Pantapal sa poknat. Pwede siyang gawin pantapal sa poknat talaga. So siguro, susunod namin, ganun uli ang gagawin namin. Gahanap kami ng common ingredient, bibigyan natin ng panibagong perspective. Comment kayo sa baba, pero baka pwede mais. Pwede siguro uh, green papaya.
Sibuyas.
Kung meron kayo naisip, comment sa baba. And nga pala, pare. Oh, Ninong Ry merch, pare. Malapit na yung lumabas, tapos meron lang ako mapapakita sa inyo. Meron ng mga ninong, yung mga meron ng mga Ninong Ry merch dyan. Pakita ko lang to. Bagong design. Hindi pa approved to. Minomodify pa namin ng konti, pero gusto ko kayo una makakita. Hop! Oh, oh, okay na yon.
Di nakita eh.
Okay na yon. Ay, isa pa. Hop! Oh, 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 okay na, okay na, okay na. Konti lang, konti lang. Pinipino pa namin ng konti, di ba? Pag lumabas na to, uubusin na lang yung stocks. Itong mga current na t-shirt, tapos hindi na mauulit yan. That will not be repeated once again! Since nandito ka sa dulo, alam nyo naman, like ito sinasabi, na kung gusto nyo magpapirma ng Ninong Ry t-shirt, sabihin nyo lang, chat nyo lang yung shop sa Perfume Treats. Tapos sabihin nyo, pwede pong papirma, ganyan, ganyan, ganto, ganto. Ipirmahan ko yan, para papadala na sa akin, pipirmahan ko yan, di ba? Kaya, pwede!
Dedication daw. Oy.
Ginagawa ko yan. May mga nagpapasulat nga ng ano eh, assignment sa akin eh.
Ay, kulang, kulang.
Yan. Kulang, hindi ako marunong magkulam eh. Kulang kaya ko. Si Albi, kulang sa buhok.
<laughs>
So yun na mga inaanak, sa lagi dyan sa para mga ganito. <gasps> Click nyo lang dyan. I love you mga inaanak. Nata, kanina pa.